Magandang magandang bagong taon sa ating lahat. To this video guys, meron akong gustong ipaabot sa inyo. Mahalagang bagay ito dahil tungkol ito sa pera. Paano natin malalaman na ang pera na hawak natin ay hindi peke? Let's go! Huwag na natin patagalin pa. Ayan. Mayroon tayong mga pera dito guys, or Philippine bills. Ayan. Oh, meron tayong 50, 100, 1,000 na medyo luma na at 1,000 na bago lang gawa, bago lang labas. Okay. Paano natin ito malalaman kung ito'y tunay na hindi peke? Okay. Ayan, umpisa natin sa 50 pesos guys. Ito mga pera na medyo luma na, ay, itong mga pera na medyo luma na, kailangan ito talaga ng money detector. Kaya bumili ako ng calculator na may money detector. Ayan, no? Pag pinindot mo dito, mag-iilaw yan sa kilid. Ayan, ilaw. Pag ito ay pinailawan mo ang pera ng ganito sa blue, makikita mo diyan guys, hindi man, ayan, no? Mahirap sa kamera kung malabo man sa kamera, pero sabihin ko sa inyo, ang makikita niyo dito sa pera pag tinutukan mo ng ilaw na to, meron kang makikita na mga guhit-guhit na kulay, kadalasan kulay green, no? Guhit-guhit dito sa bandang dito at dito. Ayan, no? Hindi lang masyado makuha sa kamera. Pero dito, ayan, no? Kulay green na guhit-guhit yan, ganyan guys, oh. Ayan. Ganon din dito sa 100 bills. Ayan. Pag tinutukan mo ng ilaw na to, hindi masyado makita sa kamera dahil malabo, no? Pero makikita mo dito guys, ayan, kulay green pa rin, mga guhit-guhit na mga ganyan, no? Okay. Tulad din ng 1,000. Ayan, kailangan talaga ng money detector para malaman natin kung peke ito o hindi. Di ba? Ayan, pag ulitin ko, pag ayan, tinutukan mo ng ilaw, money detector, lalabas yung mga guhit-guhit na kulay green. Okay, tandaan nyo yan guys. Halimbawa, kung wala ka makita ang green, no, peke yan. Dito naman tayo ngayon sa bagong 1,000. Ayan guys. Dito sa bagong 1,000, dito mo titingnan, no? Dito sa 1,000. Ayan, kung makikita nyo, di ba may green na linya? Ayan. Ang palatandaan na peke ito, pag igalaw-galaw mo ng ganun guys, manatili yan sa gitna ang linya.
Pag peke, pero kung tunay, ayan. Kung pag ganunin mo, ayan, nagmo-move din ang kulay green na linya. Di na kailangan ng money detector to. Kaya ang bilis kikilatisin ng bangko, liwa may mag-deposit, madali lang sa teller. Pag kilatis kung ito'y tunay o hindi, ayan, oh, gumagalaw ang linyang green, okay? Ayan guys, yun lang muna sa ngayon. Maraming salamat sa panonood. God bless us all. Bye-bye.